Good morning! And good morning po! Good day sa inyong lahat mga master. Nandito na naman tayo sa kalsada. At nandito po tayo ngayon sa Antipolo mga master. Akyat tayo ng Marilaque. Ayan, so pang ilang akyat na natin to ngayong ano na to, ngayong buwan. Grabe. Ngayon lang ulit ako nakaakyat ng ganitong oras mga master. O, tingnan nyo naman oh, ang dami mga riders oh. Wow, imagine nyo hanggang dun, pila. Walang patid. So ganito po karami ang umaakyat dito sa Marilaque kapag weekends. Kaya naman eh, ito talaga ang ano, ang number one riding destination dito sa ano, NCR. Napak isang umaakyat. Siyempre mga master, kaakibat ng mga ano na yan sa pagdami ng mga riders dito sa Marilaque, no. Ang hindi mabilang na ano, aksidente lagi na naitatala every week. Ang dami. Dahil ang dami rin kasi mga ano dito, mga mapangahas. <laughs> Mga mapangahas na mga riders. Yung ano, ginagawa nilang racetrack yung Marilaque, no? Yung mga riders na yung mga master, sa kaalaman ng iba, yung mga hindi pa nakakaakyat dito. Umaakyat lang yan dito in the certain ano point lang ng Marilaque kung saan eh doon lang sila talaga nagtatambay. Doon lang sila lahat nag-iipon-ipon. Tapos ang ginagawa nila, doon sila nagpapabalik-balik. Yun, pabalik-balik lang sila doon. Naglalaro sila sa mga kurbada doon, tapos literal talaga nagpapasikat sa mga ano, sa mga manunood. At saka gusto kasi nilang ano eh, makita yung sarili nilang napipicturan, no? Yun ang ano nila dyan. Balik-balik kahit na nga magmukhang tanga na eh, basta magpabalik-balik lang eh. Yung mga ano, yung mga rider na nagpa-practice magpasahid ng tuhod, dito nila ginagawa yun. Yung tipong kahit na yung motor nakatayo, basta kahit yung rider malaglag na sa upuan ng motor, basta <laughs> maisawsaw lang nila yung tuhod nila sa simento, masayang masaya na sila noon mga master. Usually ganyan ang ano dito, ang scenarios, no, yung mga rider dito. Mas naging ano ngayon, mas naging grabe itong mga panahon na to.
So yung mga naglalaro dito, magkakaklase na yan. Sila-sila lang din mga master, sila at sila lang din every week. Yan. Talagang parang ano na nila yan eh. Routine na nila yan every week. Sa dami ng mga disgrasya nakikita nyo, napapanood nyo dito, huwag nyo na silang gayahin. <laughs> Huwag nyo nang gayahin yung mga nadidisgrasya. Alam nyo ba bakit nadidisgrasya yan? Kumbaga malaki ang porsyento kung bakit nadidisgrasya yung mga yan dahil naglalaro dito sa Marilaque. Karamihan dito ng disgrasya yung mga ganyan, no? Overspeeding. Nakita nyo yun? <laughs> Kala mo nasa racetrack. Tsaka sa tagal ko na pong umaakyat dito mga master. Mga dekada na rin tayong umaakyat dito. Halos lahat ng aksidente dito sa Marilaque nasaksihan natin. Isa lang ang ano, iisa lang ang dahilan ng mga disgrasya dito. Overspeeding, no? Yun lang. Wala na pong iba mga master. Yan ang malaking porsyento din ano dito ng disgrasya. Kaya ayun nga, kasama na yan sa pagdami ng ano ng riders, pagdami rin ng bilang ng aksidente rito sa Marilaque. Kaya nga dumami vloggers dito eh. <laughs> Dati tayo lang ang nagba-vlog dito eh. Ako lang mag-isa mga master ang nagba-vlog ng ganyan, yung mga road <laughs> accidents dito noon. Ay, imagine mo, dumami na dahil yung napapanood nila yung vlog natin. Nakikita nila, oy, taga lang, nagkaroon ng opportunity. <laughs> Teka, pwedeng gawing content yun, ha, yun. O, di na content na. Hanggang sa tayo naman yung tumigil, di ba? Nag-iba tayo ng content. Pero ngayon, yan, bumabalik tayo kasi nga, nag-e-enjoy pa rin tayo dito sa taas eh. Palipas ng oras. So ayan, samahan nyo ako ngayon mga master sa ano, sa pag-akyat natin dito sa Marilaque at ating tunghayan ang mga kaganapan dito sa taas ngayong araw na ito. At sana po meron kayong matutunan dito sa napag-uusapan natin at mapapanood nyo dito sa ating ano, sa ating vlog. So, basta ako, payo ko dun sa mga grupo, yung mga ayan, mga presidente ng mga grupo, na kayo po, pag-aaya kayo mag-ride sa mga ano nyo, mga kagrupo nyo, eh, i-seminar nyo muna yung mga kagrupo nyo na pag dito kayo sa Marilaque mag-ride, eh, dapat chill ride lang kayo, no? Huwag nyo hayaan na yung mga kagrupo nyo mga mote. Di ba? Kasi alam ko naman ang purpose nyo kaya kayo umakyat dito eh, para mag-enjoy lang eh, hindi para umuwing maraming sugat. Huwag nyo nang gayahin yung mga umakyat dito na ang purpose eh magpasikat at ano, at umuwing nakakahon. Kasi marami na pong ganyan dito mga master.
No? So, ayan. Kita-kits na lang doon sa ano, sa tambayan natin. Ako'y magmamadali na paakyat pero safe naman, no? At doon na tayo magkakape sa taas. Ayan mga master, nakapag ano na kami, nakapagpainit na ng tiyan. Ang daming ano dito. Ang hirap tumawid mga master. Ang daming riders. Nagwawala na yung mga rider, oh. Ayun oh, nagwawala na oh. Nakita nyo ba yun?
Umaga pa, oh. Masam na, oh.
Ang aga eh. Ah, ako naggugupit lang ako ng kuko dito oh. Ang galing. <laughs> Ito, labas tuhod oh. Grabe, nakita nyo yung mga master, parang kumakarera.
Ayan, doon, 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 oh.
Oo. Ah, labas tuhod din, no?
Wala na yan, patay. Pasok na yan. <laughs>
Ha? Grabe. Amo, ginagawa nilang racetrack yung Marilaque kahit na walang nagbibideo ah. Ako naggugupit lang ako ng kuko. Talagang ano, sinasabi kasi nung iba, kaya raw maraming naglalaro at sumisemplang dito kasi marami nagbibideo, nagpapasikat sila.
Oh. Sabi ng video. Mali lang yun.
Hindi yung master. Kung talagang yun talaga yung ginagawa nila, yan, kagaya niya, no?
Sabi.
Naglalaro talaga sila. Gusto nilang, ayan, no? Alam mo, ayun, no?
Sagad lang yan.
Ano yun? Kung ano-anong ginagawa, tingnan nyo, ha?
Sagad ko. Eh, dandan lang.
Wala naman nagsasabi sa kanilang magpapabanking sila ng sagad-sagad. Sila lang ang may gusto niyan. Ayan na naman, oh. Ito, ayan, oh. Oh, ayun, oh. Hala! Puta.
Oh, tingin.
Oh, muntik na yun.
Oh, tinitingin pa.
Nakita nyo mga master, muntik na.
Sayang ito, center stand.
Tingnan mo yung premyo niyan mamaya kapag yan kumalat.
Puro na ito.
Tutulungan na lang natin yan, ano.
Buhatin na lang. Pag doon banda, hindi na, mabigat master eh.
Ay, hindi ako tutulong dyan.
Ilalim doon banda eh.
Pag nalaglag yan sa bangin, bahala sila sa buhay nila.
Ilalim doon eh.
Ginusto nila yan eh. <laughs>
Akala, pagod lang.
Wala tayong mga puso, hindi natin tinutulungan. Eh, pag tinutulungan natin, namimihasa eh. Pag tinutulungan namin mga master, umuulit-ulit pa eh. Maganda yan kapag kumalat, bahala na siya sa buhay niya.
Kaya na.
Kasi ginusto niya yan eh.
Para hindi na ulit.
Hindi na uulit. Eh, nasa sa kanya na yun kung gusto niya pa umulit. Pero, di ba? Kadisgrasya pa ng iba, di ba? Di ba, Bal?
Oo.
Ito nga pala si ano, Boss Bal Vlog.
Pero mas maganda yung master para marami tayong content.
<laughs>
Pabalik-balik. Ulit-ulit.
Pabalik-balik ulit. Oh, sige, eto oh. Ayan oh. Oh. Gigil na gigil oh. Oh. Meron ditong grupo ng mga kabataan, oh, mga naka-scooter, mga riders. Tatlo sila, pabalik-balik. Ewan ko kung ano mangyayari sa tatlong to. Pinipilit magpasayad ng tuhod, halos malaglag na balsa ano eh, no? Halos malaglag na sa motor eh. Hindi pa rin sumasayad eh. <laughs> Ang kukulit ng mga bata na yun eh. Alam mo, hindi na naman mga bata yun. Ano? Oh. Grabe, no? Ah. <laughs> Ala, sige. Kain kung kain eh, no? Ito na yung mga scooter, Oh. Pipilitin ito. Ayan. Ala, sige. <laughs> Ay, ako, <laughs> katapusan mo na. <laughs> Oh. Ay, kina. Akita niyo, muntik niya nabangga niyo nasa harapan niya. Ala, balik-balik. Wala na.
Kaya ang bibilis nila.
Ah, trip lang nila yan. Pabalik-balik pa. Balik-balik. Oh, sige. <laughs> Ah, lupit no, no? Kita nyo, no, mga master. Talagang ano, racing talaga sila. Yan talagang ano, yan ang ginagawa nila dito every weekend. Umakyat dito para maglaro. Pag walang bantay, walang pulis, yan. Pero pag meron, titigil yan. Kaso lang, pag may checkpoint, titigil lang yan. Pero lilipat lang sa ibang lugar. Tapos, balik na naman sa dati, mga master. Grabe, overtake sa kanan. Overtake sila ang bilis doon sa kanan. Tapos pagdating doon sa taas, biglang titigil. Kaya yung nasa likuran nila, nag-aalangan. Bakit ba? Ayun, no? Basta pagdating dito, mga master, sa kurbada na to. Ayan, no?
Tignan mo yung ginagawa nila, di ba? Oh, mga master, meron ako nakikitang kakalat dito. Kung hindi Aerox na kulay blue yung Raider. Grabe, sumagad yung motor na yun eh. Yung nakita natin. Ayun, umikot pa. Wala pa sila. Raider, tingin ko, Raider. Raider o Aerox na blue. Ang kulit eh. Kanina pa pabalik-balik.
Ayan na, premyo. Kuha na na yung premyo niya. Award, may premyo pa yan. Sakit sa katawan.
Wasak, mga master. Balik, pangilang balik na yan. Oh, ayun na mga master. Sabi na sa inyo eh. Kung hindi Aerox, Raider eh. Yung Raider. Nadali na yung Raider. Ayos yung motor na yun. Eh, balik pa, balik. Pangilang balik niya na yan? Ay, marami na, maraming balik na. Sabi niya, ano, hindi raw siya pabalik-balik. Eh, pabalik-balik naman talaga siya. Tumatagad. Kasamahan ito mga to. Ayan. Ayan, kanina pa rin yan. Kanina pa rin yung mga yun, pabalik-balik. Balik-balik lang. Normal scene na yan. Normal scene na yan dito, mga master.
Ayan oh, magaling oh.
Oh, grabe oh. Labas tuhod oh. Ah, Kulit. Kukulit talaga ng mga yun, no?
Ay, babalik pa talaga!
Eh.
Upo, isa pa!
Nako, yari ka dyan. Hindi na. Ayun nyo.
Ayun, natay mo?
Wala na, nadala.
<laughs> Pahinga na muna yun.
Pahinga yun. Pahinga yun, pahinga.
Ayan, nandito tayo ngayon sa Manukan, mga master. Ang dami rito mga riders. Grabe, ang dami, oh. Hanggang dun, oh. Mga eh. Tapos, yung mga rider dito, grabe sila magmaneho. Ang tutulin. Nakakatakot. Ito na naman po. Siyempre, ginagawa na naman nilang racetrack yung ano. Ginagawa na naman nilang racetrack yung Marilaque. Tinataya nila yung buhay nila para lang ano, para lang mapansin ba. Yun. Kasi marami mga tao dito eh, no? Kita nyo yan, simula rito sa gilid hanggang dun sa pinakataas, mga master. Layo niyan. Ang dami. Kaya nagpapapansin. Nangyari dyan, mga master, biglang sumemplang dyan sa harapan ko, paalis na ako. Mio Gear. Overshoot. Mukhang hindi naman racing, no? Hindi racing, mga master, PWD. Ang tanong, mga master, hindi, nag-overshoot talaga siya. Paano eh? Oo, umalis na yung may kasalanan, no? Umalis na yung may kasalanan.
Ay, Macdo. Nag-Macdo din. Nag-Macdo.
Wala nang ano, wala nang hawak sa manubela, nagmakdo talaga. Ayun pala yun. I-muestra mo nga anong ginawa ng rider.
Sabi nung ano, Macdo. Sabi din niya, Macdo. Hindi niya alam, manubila niya, wala na.
<laughs> Ayun lang.
Nakaliko.
Hindi na nakaliko, diretso na. Ayun. <laughs> Ay, grabe, tuwan-tuwa oh. Master oh. Nasaktan na yung tao, tuwan-tuwa ka pa, grabe ka.
Kaya nga nakuhanan eh. Oh, after.
Biglaan eh. Gulat nga kami.
Bago pa naman.
Bago ba to?
Oo, bago. Bago pa.
Nak. Tutubigin na to.
Mura lang naman ang pairings nito. Pala hindi nag-ano, mga master. Tinatanong ko kanina. PWD nga, mga master. PP, hindi siya makapagsalita. Awa naman. Yung ganon, yun yung sinasabi kong mga disgrasya na hindi naman talaga ano, talagang literal na disgrasya mga master. Kasi ano eh, baga hindi niya kabisado dito. Saka hindi naman nagre-racing, PWD. Talagang disgrasya lang. Dahil nga yung ano na yun, yung kurbada na yun, medyo tricky. Kala mo diretso, yung pala paliko na eh. Pero yung mga nagbabalik-balik dito, yung mga pabalik-balik, yun talaga yung mga kumakalat dito. Mga racing. Ayan oh. Balikan na dito yung mga ano. Wala na yung HPG, mga master. So balikan na yung mga racing dito. Dito na sila ulit. Ayan yung makulit. Ayan yung makulit.
Oo! Yun yung hinabol nila ngayon. <laughs> Umaabot ba yan doon?
Asa na ngayon? Ha?
Umaabot doon?
Oo. Ayan yung makulit.
Ayan, humiga pa. Oo.
Oo.
Tapos hinabol ng pulis siya dito. Oo, dito yung pulis isa. Ayun yung pulis. Eh di alam, may pulis. <laughs> Huli ka. Viral yan.
Kanina pa yan, pabalik-balik.
Viral yan.
Oo. O di nakuha niya na yung premyo niya.
Oh, ayan, andyan yung motor niya. Oh, nandiyan sa gilid. Pati ang NMAX niya, pinara eh.
Aray. Abnormal eh, no? Abnormal nga. Mukhang may tama yung utak niyan eh.
Huwag na, wala na dam.
Alam niya na may pulis, nagaganon pa.
Gaganon pa, alam niya may pulis, humiga pa rito. Oh.
Oo.
Paano, walang rehistro.
Walang rehistro, puta. So, yung mga master. Yung kaninang makulit na ano, yung makulit kanina na naka, tawag nito, naka Kymco Super 8 150. Ayun, nahuli na ng ano, HPG. Ang kulit kasi nun eh. Hinarang na pala, ano, hinarang na pala. Hindi pa rin tumino. Ayun, huli siya. Wala pa lang ano, rehistro yung motor. Asa na pumunta?
Pero, umuwi na yata eh.
<laughs>
Ito na,
Umalis na, umalis na, umalis na.
nag-iyak.
Nag-iisip pa siya, lamay daw, pupunta daw siya ng lamay. May namatayan daw kasi.
Ay, kaya nang gaganon siya dito. <laughs>
May namatayan sila, tapos siya dito, paresing-racing siya dito.
Lumang tugtugin niya go. Sige, sige.
Sige, pumangkin ka.
So, ayan. Yeah. Madali sila ngayon ng HPG. Ang kulit eh.
Eh, kabit yung side mirror mo.
No side mirror. No side mirror. Ano nang plano na?
Yan! Kabit na!
Lumipat ang mga kamote sa DC. Oh.
Ah, sigurado.
Ah. So, ayan mga master. Ah, lipat tayo sa kabila. Punta tayong DC. Wala na rito ano. Merong highway patrol. Ayan, dito nga sila oh. Balik-balik oh. Diyos. Ah, grabe oh. Nako po.
Oy, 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 oy!
Oh.
Kunti pa, palakpakan na yan.
Galing. Ang galing. <laughs> Sige, palakpakan nyo para ano.
Abangan natin ang susunod na kabanata noon.
Sakit nun ah. Ayan mga master. Ito, gustong gusto.
Kunti na lang, palakpakan na.
Ha? Yan lang talaga ang inaabangan nila yung semplang dito. Totoo yung mga nagko-comment sa akin. Sabi sa akin, kaya naman kayo nandyan, inaabangan yung semplang eh.
Totoo yun, kasi nga may mga naglalaro.
Ayun. Alam na, no?
Alam nang may sisimplang kasi may naglalaro sa racetrack nga, di ba? Pag naglalaro sila sa racetrack, may nagsisimplang. O dito pa kaya sa public road.
Oo.
Kaya normal na may nadadamay dito.
Oo, ah. Oo, yun. Tingnan nyo, ah.
Kasi public road to eh. Ginagawa nilang racetrack.
Oo, yan. Kagaya nito.
Kagaya niya, no?
Ayun, oh. Alam
Pudpud na, pati sapatos.
mo, may pinaglalaban eh, no? Malabon sumemplang yan, no? Bakit? Nakatayo yung motor.
Nakatukod na yung tuhod niya. Kumbaga, kuha-kuha niya ng gravity niya dito.
Ayan, oh. Kanina pa yun, eh. Gustong magkamali. Siya gusto.
Oo. Ayun pa, oh.
Ay, pabalik-balik kasi. Nagalit yung ano. Pinagalitan siya, eh.
Ayaw tumigil eh.
Ayaw talaga tumigil na.
Ito, kinakain yung ano niya, oh.
Bilis. <laughs> Yun, yun siya. Tara! Sundan natin yan si Kaligid. Oh.
<laughs> Ah, grabe mga master, nakakatawa yung nangyari. Nagpulasan yung mga rider dahil mayroong HPG. Nawala lahat nung ano dun eh, nung rider eh, yung mga naglalaro eh. Dito sa ano ngayon, dito sa tawag nito, dito sa Manukan may sumemplang na big bike. Naglalaro din. So ayan mga master, ang ganap ngayong araw na ito. Talagang ang daming naging ganap ngayong araw na ito dito sa Marilaque. Dito naman sila ngayon naglalaro sa ano, sa ano, Manukan, no. Dito naman sila ngayon. <laughs> So aakyat muna kami sa taas kasi kakain muna kami. Grabe na, sobrang gutom ko na mga master. Kakaabang ng mga semplang doon. <laughs>